Kate.
<laughs>
Ah, tama na.
Hindi yung mukha pa, tanga kulang pa. Lagyan mo pa yung mukha, be.
Mawawala na yan mamaya. May pulbo na yan.
Nilagyan mo mukha.
Basta may pulbo na, mawawala na yan.
Yeah, yeah. Yeah, oo.
Pantayin mo naman.
Beking-beki ang lola mo.
Pantayin mo naman. Kung si Rembo yan, pantay na agad yan.
<laughs> Nagtata nagtatrabaho ka pala sa Julius. Magkano sweldo mo doon?
<laughs> Parang yung ano-ano nga yun. Yung matamis.
M,
And sa,
Crinkles.
inside,
Yung
ano, yung
M,
crinkles.
crinkles.
ano yung tawag doon?
<laughs> Kinog mo ilagay baga.
<laughs>
Ala.
Crinkles.
Kulay.
Crinkles! Tanga!
Ala.
Kinog nga.
Ala. Ay, ay, nga eh.
Yung crinkles.
Anong sabi?
Crinkles nga eh.
Crinkles?
Crinkles.
Crinkles.
Paano ko twinkle?
Kinog.
Tanga, crinkles!
Crinkles nga man.
Crinkles nga man eh.
<laughs> Bakit ano? Dapat nakainog yung powder.
Kaya nga, crinkles nga eh.
Para si Rupert.
Oo.
Ganito din itsura ko kanina.
<laughs> Baby ropes. Pakita mo naman yung ipakita mo naman yung pink watch
Rupert sa umaga, Reyna sa gabi. Ala,
Wala.
mo.
<laughs>
Ay, naku, Diyos
Huwag
Don't say bad
ko.
nang banggitin na naman.
word.